Ay, ay, thank you po, thank you. Ay, hello po. Happy Valentine's po. Eh, para po sa inyo. Happy Valentine's po. Thank you po. Ay, te, pwede favor? Okay lang po ba? Pabasa lang. Kasi po nakalimutan ko po yung salamin ko eh. Medyo malabo po yung mata ko. Pwede po pakabasa? Pabasa lang po ako.
Baby, baka may makita kang babae na nagtitinda ng palamig at nakakulay pula na damit. Kakilala ko yan. Ipatikim mo sa kanya ang itlog mo puti, puti at hotdog mo mapula-pula. Natikman ko kasi yan kagabi. Napakasarap.
Ay, ayun ba yung pagkakasabi, te? Parang medyo bastos.
Oo nga po.
Opo. Baby ko po, te. Bakit? Ayun talaga, te. Hindi ko kasi masyado makita, te. Ayun po yung pagkakasabi. Itlog ko daw na maputi-puti at saka hotdog ko daw na mapula-pula. Baka gusto mo, te. Baka gusto mo, te. Baka gusto mo, te.
Nope.
Ah? Medyo malabo po kasi mata ko, te. Okay lang po ba? Ayun po ba talaga pagkakabasa niyo, te? Ayun po talaga? Medyo malabo po. Ikaw nga, sir. Magbasa, sir. Parang medyo bastos. Sige, sir. Lakas mo lang, sir.
Ganun din eh. Ganun din eh.
Hotdog talaga? Hotdog na mapula-pula? Ikaw nga, kuya. Excuse lang, kuya. Ayan. Ayan, ano, te?
Di ba nababasa mo, ganun din?
Ayun po talaga. Medyo malabo po kasi mata ko eh. Ayun po talaga yung pagkakasabi. Baka gusto mo, te. Itlog ko na maputi-puti, tsaka hotdog ko mapula-pula, te. Ayaw mo, te? Joke lang, te. Gumagawa lang. Bibigyan kita, te, ng... Ano? Ayan, bibigyan kita, te, ng... Ito, te, yung itlog kong maputi-puti, ate, ha? Ayan, bibigyan kita, te. Ayan. Ayan po. Ayan. Sige po, abot ko po sa kanya. Ayan po. Okay po. At saka, ate, meron... Ano yung nakibasa mo kanina? Hotdog kong mapula-pula. Ayan, ate, hotdog kong mapula-pula. Ayan. Pasensya ka na, ate, ha. Ayan po yun. Ayan, gumagawa lang po kami video. Thank you, te, ha. Salamat. Ano ang pagkakaano mo, te? Pagkakabasa mo, te?
Ano po?
Itlog, itlog ko talaga. Hindi po maputi itlog ko, maitim eh. <laughs> Ayan. Sige po, salamat po. Ayan. Gumagawa lang po kami ng video, ate. Ayun po yung camera. Ayun po.
Ayun lang pala.
Ayan po, pasensya na po. Thank you po. Salamat po. Pasensya na po. Ayan. Thank you po. Salamat po, Happy Valentine's po, ah. Thank you.
Ay, Nay, hello po, Nay. Happy Valentine's po. Ayan, sige po, bigay niyo muna po si Nanay. Ibibigay sana ako sa iyo, Nay. Rose, Nay. Happy Valentine's po, Nay.
Thank you. Happy Valentine's Day.
Opo. Ito, Nay, oh, Happy Valentine's po. Ayan, maraming maraming salamat, Nay, ha.
Thank you.
Thank you po. Salamat po. Thank you po, Nay.
Salamat.
Ay, Nay, pwede po ba mag-favor, Nay? Kasi medyo malabo po yung mata ko, Nay. Naiwan ko po kasi yung salamin ko. Pababasa ko lang po sana sa inyo to, Nay. Okay lang po ba, Nay? Ito po, Nay, pabasa lang po ako, Nay.
Baby baka may makita, baby baka may makita kang babae na nakaitim na parang nagtitinda ng kilala ko.
Sige po, Nay, palakas lang po.
Kilala ko, ipatikim mo sa kanya ang itlog mo, maputing maputi at handog mong mapulang mapula. Ano, mula-mula. Natikman ko kasi yan kagabi. Napakasarap.
Nakaitim, Nay. Ikaw ba yun, Nay?
Nakaitim. Baka, <laughs> hindi ko.
At parang nagtitinda, Nay. Ayan, Nay, sabi dito, Nay, ipatikim ko daw yung itlog kong maputi-puti at saka hotdog kong mamula-mula. Di ba medyo bastos, Nay?
Oo.
Parang medyo bastos, Nay. Ayun ba talaga yung pagkakabasa mo, Nay?
Ah, oo.
Parang naman medyo bastos, Nay. Sige, Nay, paulit nga, Nay. Hotdog mo mapula-pula.
Mamula-pula.
Ah, baka, Nay, gusto mo, Nay, ng hotdog ko, Nay, mapula-pula. At saka itlog ko po maputi-puti, Nay. Baka gusto mo, Nay.
Hindi.
Ah, ayaw mo, Nay? Natikman daw, Nay, kagabi. Mapakasarap daw, Nay. Ayan, hindi, Nay, joke lang, Nay.
Asawa ko yan.
Joke lang, may bibigay ako sa inyo, Nay, na itlog kong maputi-puti, Nay.
Ay, salamat.
Eto, Nay, bibigay ko sa iyo, Nay, ha. Ayan. <laughs> Kala mo kung ano na, Nay. Ayan. May bibigay ako sa iyo, Nay, na itlog kong maputi-puti, Nay.
Wow.
Ito po. Ayan, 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 ayan. Ayan, itlog kong maputi-puti, Nay. Bigyan kita ng hotdog. Ano yung nakalagay, Nay?
Mapula mamula.
Oh, mapula-pulang hotdog. <laughs> Ayan, Nay. Ito po, Nay, hotdog ko mapula-pula, Nay. Ayan, Nay, maraming maraming salamat, Nay. May rose ka na rin, Nay, ha. Ayan, happy Valentine's sa inyo, Nay, ha. Salamat po. Thank you so much, Nay. Thank you po.
Oh, thank you rin.
God bless po, Nay. Thank you po.
Hello, Tay. Hello po. Ay, Tay. Happy Valentine's Day sa inyo, Tay, ah.
Thank you, ah.
Happy Valentine's Day po sa inyo, Tay. Tay, tabi ka, Tay, Tay.
Thank you very
Dito, Tay. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, Tay, ah. Thank you po. Ay, Tay, excuse lang, Tay, ah.
Opo, opo.
Pwede po bang, ano, pabasa to, Tay? Medyo malabo kasi yung mata ko, Tay. Nakalimutan ko kasi yung salamin ko, Tay. Ah, pwede po bang basahin nyo to, Tay?
Opo, opo.
Kasi malabo yung mata ko, Tay.
Ah, baby, baka may makakita kang tao dyan na parang nag-a-assist ng traffic. Kakilala ko yan. Ipatikim mo sa kanila ang itlog mong maputi-puti puti at hotdog mong mapula, mamula, papula, pamula, mula. Matikman ko kasi yang kagabi. Ang sarap.
<laughs> Ay, may pagkakasabi, Tay. Parang medyo bastos, Tay, ah.
Pero may
Medyo bastos, Tay, ah. Baka gusto mo, Tay, itlog ko, Tay. At saka hotdog ko, Tay. Baka gusto niyo, Tay.
Hindi naman.
Medyo malabo kasi mata ko. Ay, talaga, Tay, pagkakasabi, Tay. Ah, ito, Tay. O, sige, Tay. Happy Valentine's Day, Tay, ah.
Happy Valentine's.
Okay, maraming maraming salamat, Tay. Baka gusto niyo, Tay. Natikman daw kagabi, Tay.
<laughs>
Natikman daw po kagabi. Masarap daw po yung hotdog ko na mamula-mula. At saka itlog ko na maputi-puti. Baka gusto niyo po. Gusto niyo ba, Tay?
<laughs>
Hindi, Tay, bibigyan kita, Tay. Ito yung, Tay, yung hotdog ko, tsaka itlog ko, Tay.
Thank you, ha. Thank you.
Ayan, ito po, Tay. Ito, Tay, bibigyan kita, Tay, ng itlog. Ito, Tay, itlog, Tay. Ayan. Ayan yung itlog kong maputi-puti, Tay. At syempre, bibigyan kita, Tay, ng hotdog kong mamula-mula, Tay. Ayan. Ayan, marami. Ay, ay, Thank you po, thank you.
Salamat.
Po. Maraming maraming salamat sa inyo, Tay.
Maraming salamat, oo.
Ano pong ginagawa niyo rito, Tay?
Traffic nga eh.
Ah, nag-a-assist po kayo ng traffic.
Oo. Oo.
Medyo malakas naman po ba yung kita?
Oo. Hindi rin eh.
Ah, hindi rin po.
Eto, hinihingi niyan.
Ano po?
Hinihingi nila.
Ah, okay po.
Oo, eh, walang makain yan eh.
Makakain niyo po yan. Ah. Ah, <laughs> ayan, okay.
Oo.
Para sa inyo yan, Tay. Ah, para may pananghalian na kayo or panggabihan, Tay.
Oo, oo. Oo, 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 oo.
Ah. Maraming maraming salamat.
Oo.
Naabala ka namin, Tay.
Oo.
Ah. Thank you po, Tay.
Oo, ito para sa inyo.
Salamat po. Thank you po.
Oh.
Eh, Tay, thank you, Tay.
Okay.
Ah. Salamat. Maraming maraming salamat sa inyo, Tay.
Oo, oo. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Salamat ah.
Opo, thank you po, Tay. Ingat po kayo palagi, Tay. Ha. Salamat po.
Mababait kayo.
Okay, <laughs> thank you po.
<laughs>
Deserve nyo po yun, Tay, para sa inyo, Tay. Maraming salamat, Tay. Thank you po. God bless po. God bless po.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!